Abiso po sa ating mga motorista, isasara ng anim na buwan ang southbound na bahagi ng EDSA-Kamuning flyover sa Quezon City. Ito'y para sa isasagawang repair para patibay ng tulay sakaling tumama ang kalamidad. Nagbabalik si Bel Custodio.
Araw-araw dumadaan ang EDSA-Kamuning flyover si Ronald. Isa siya sa mga maaapektuhan ng road closure sa southbound lane simula May one.
Abala sa amin yun. Dahil uh, everyday traffic na, tapos uh, dadagdagan pa ng road repair, uh, lalo mag, ano, mag-congest ng traffic. Makikinabang lahat doon, kaya lang, eh, for the time na i-repair yun, siyempre, uh, abala sa amin yun.
Layon ng Department of Public Works and Highways na patibayin at ayusin ang mga naobserbahang damages sa flyover. Ibinase ang gagawing road repairs sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Isa kasi ang Kamuning flyover sa labing apat na tulay sa N C R na kritikal ang kondisyon at maaaring mag-collapse kapag tumama ang The Big One. Magsisimula ang bi-phase retrofitting bukas at inaasahang matatapos ito sa March eleven, twenty twenty-five. Paglilinaw ng D P W H, natatagal lamang ng anim na buwan ang pagpapasara sa southbound para sa mga pribadong sasakyan simula May one at bubuksan sa October twenty-five. Ang EDSA Bus Carousel lang ang makakadaan sa EDSA-Kamuning flyover. Kaugnay nito, magpapakalat ang M M D A ng tauhan para umagapay sa mga motorista. Naglabas din ng D P W H ang public advisory para sa mga alternatibong daan na maaaring gamitin ng motorista. Maaaring lumiko pa kanan sa Mother Ignacia Avenue o Panay Avenue, kumaliwa sa Sergeant Esguerra Avenue o sa Samar Avenue, kumaliwa sa Timog Avenue o Kamuning Road para makalabas sa EDSA Service Road. Maaari ding pumasok sa Eugenio Lopez Junior o sa Scout Borromeo para sa alternatibong ruta at mag-exit sa EDSA Service Road.
Magtutulong-tulong po ang M M D A, D P W H, Quezon City Government, uh, kapulisan natin, H P G at mga barangay captains uh, para ma-ensure na all the time may tao dyan na magmamando ng traffic. Kailangan planuhin nila yung biyahe nila na iwasan ito dahil talaga mag-iimbudo. Dumaan na sa al-, alternative routes yung ating mga kababayan even before dumating doon sa Kamuning flyover.
Magsasagawa ang M M D A ng clearing operations at titikitan at hahatakin din ang mga sasakyan na iligal na nakaparada. Samantala, nagsalpukan ng dalawang motorsiklo sa Quezon Avenue kaninang bandang alas singko ng umaga. Ayon sa mga saksi, saglit pang umusok ang nakabanggang asul na motor, habang higit limang metro naman na nakaladkad ang pulang motor. Iniinda ng nabanggang driver ang sakit sa likod at binti.
Tumatakbo ako dyan, siguro mga takbo ko mga thirty or forty. Bigla na lang naramdaman ko, boom, sa likod ko. Sumad, naramdaman ko, sumasadsad na ako. Akala ko naipit na ako ng ano, ng sasakyan. Ayun pala, motor pala nakadali sa akin. Ang bilis siguro niya.
Kasi wala namang ganong sasakyan eh. Bakit siya sasalpok sa akin?
Kwento naman ng nakabangga.
Bigla lang po siyang parang sumulpot sa harap ko po. Ayun, hindi ko na po na-control yung bilis ko po.
Hindi pa ma-review ang aksidente dahil walang naka-install na C C T V sa lugar. Dinala na ng ambulansya ang mga sugatang driver. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.